Alalahanin ang mga tapat na yumao na walang nakakaalala at nangangailangan ng awa. Magandang araw po. Ito po si Brother Ryan America at ito po ang ikatlo't huling bahagi ng Undas Serye 2023. Ngayong araw, ito po ang pag-alala natin sa mga kaluluwa ng mga tapat na yumao sa grasya ng Panginoon. At sariwain natin ang kabutihang loob ng Diyos sa kanila. Ito ay sa pamamagitan ng ating pagtirik ng mga kandila o di kay pagpunta sa libingan ng mga namayapang mahal sa buhay. Alalahanin natin na bukas ang durungawan ng langit sa mga taong tapat na naglilingkod sa Diyos. At alalahanin po natin na sa pamamagitan ng marubdob na pagsasabuhay ng mga salita, ito ang dahilan kung bakit tayo'y namuhay ng may kababaang loob. Nilinis tayo ng Diyos mula sa karumihan. Namuhay tayo sa kasalanan. Subalit dahil sa grasya at awa ng Diyos, nilinis tayo mula sa kasalanan. At naniniwala ako na sa pamamagitan ng salita ng Panginoon, hindi tayo iiwan kailanman sa himpapawid. Bagkus, nasa Kanya, nasa salita ng Diyos ang tunay na pagmamahal. Pagmamahal na di tutumbasan ng kahit anong material sa mundo, kundi pagmamahal na galing sa ating Panginoon. Let us pray for their eternal rest and may their soul rest in peace. Alalahanin natin ang mga tapat na yumao sa grasya ng Panginoon. Alalahanin natin ang mga mahal natin sa buhay na yumao upang ang pag-ibig ng Panginoong Hesus ang siyang namayani sa ating lahat. Tayo po ay dumulog sa panalangin ito. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, pinakamamahal naming Diyos, aming Amang nasa langit, inaalala po namin ang mga kaluluwa ng mga tapat na yumao sa iyong mahal na grasya. At sa pamamagitan lamang, hindi lang sa mga pagpunta sa mga pangunahing sementeryo at mga libingan, kundi upang maibahagi at matirik ang kandila, kalakip ang panalangin. Salamat, Panginoon, sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen at amen. Maraming salamat sa inyo walang sawang pagtangkilik sa tatlong serye na pagtatanghal hatid ng Kapahayagan TV ngayong panahon ng Undas. At nawa po sa pamamagitan ng kaliwanagan na galing sa salita ng Diyos, alalahanin natin na tayo ay patuloy na manalig at manampalataya sa Kanya. Patuloy lamang po na mag-like, share at subscribe sa ating channel na ito sa YouTube. I-click ang notification bell para gawing updated ang pinakahuling videos na tiyak na talagang kayo po'y mapagpala. Maaari lamang po kayong mag-like, follow at share sa official Facebook page ng Kapahayagan TV. At bisitahin ang ating official websites www.kapahayagantvchannel.wordpress.com at www.kapahayaganbroadcastmediacorp.wordpress.com. Ito po si Brother Ryan Astillero America. Pinagpalang araw po ang bati ko sa inyo at gawing makabuluhan ang pag-alala sa mga araw ng undas. To God alone be the glory.